Number 10 na maling akala. Ang tagal namang bayaran ng housing loan. Ang ididiscuss natin today ay mga maling akala sa pagbili ng house na maaaring ito din ang pagkakaalam mo at bibigyan nating linaw sa video na ito. Kaya naman tapusin mo ang video na ito hanggang sa dulo. Number 10 na maling akala. Ang tagal namang bayaran ng housing loan. Typically, kapag through Pag-ibig housing loan, ang maximum loan term po natin ay 30 years. Madami sa atin ang natatagalan at minsan sinasabi, naku naman, uugod-ugod na ako bago ko pa matapos yung bayaran o baka mamaya wala na ako bago ko mabayaran yan. Marami sa atin ang hindi aware na pwede naman nating pabilisin ang pagbabayad ng ating housing loan. At ito ay sa pamamagitan ng applied to principal. Mag-a-advance payment ka lang through Pag-ibig ng equivalent to or more sa iyong monthly amortization. Pwede kang magbayad sa mga Pag-ibig offices. Sabihin mo lang na ang ibabayad mo in addition sa iyong regular monthly amortization ay para sa excess to principal or applied to principal. Pwede ka ring magbayad via online at gamitin mo ang virtual Pag-ibig. Una, mag-register ka muna sa virtual Pag-ibig at i-add mo ang iyong housing loan sa iyong virtual Pag-ibig account. At doon ka na mismo magbayad. Doblehin mo lang ang iyong ibabayad or sobrahan pa. At yung difference na yon ang papasok o madideduct sa loan balance mo. At ang impact nun ay mapapabilis ang pagbabayad mo ng housing loan na hindi na kailangang umabot pa ng 30 years. Gumawa po ako ng mga various videos about sa applied to principal. I-check nyo lang po sa akin pong YouTube channel na Ralf Roger C. Tagao para po magkaroon kayo ng idea sa applied to principal.